Yun, what's up mga Lodi? Ngayon ay magluluto tayo ng masarap na pinakbet dito sa Italia. Siyempre, ang unang gagawin natin ay igigisa natin ang ating bagoong ng sibuyas bawang. Ayan mga Lodi. At siyempre, isasabay na rin natin ang ating kamatis. Ayan. At hindi mawawala ang ating pangsahog na baboy o isda. Ayan, depende sa inyong gusto mga Lodi kung anong pangsahog ang gusto ninyo. Ayan, imekos-mekos lang natin. At pagkatapos, ilagay na natin ang mga iba pang mga gulay tulad ng zucchini at green beans. Ayan. At syempre mga Lodi, dagdagan pa natin ng konting tubig. Ayan, at imekos-mekos natin at ilagay na natin ang ating ampalaya. Ang mga ampalaya ko rito mga Lodi ay nasa freezer sila kasi nabili ko yung mga ampalaya ko noong summer pa lamang. Ayan, kasi pag winter na mahirap na ang ampalaya rito sa Italia. At ngayon ay pwede na nating ilagay ang ating mga talong. Ayan. At syempre, imekos-mekos natin yan mga insan. Ayan. At dagdagan pa natin ng konting tubig. Ayan, nasa sa inyo mga Lodi kung gaano ba karami ang tubig na gusto natin, na gusto ninyo. At syempre maglagay tayo ng pampalasa tulad ng Magic Sarap or beef cube. Ayan. At ngayon ay pwede na natin ilagay ang ating mga okra. Hindi kumpleto ang ating pinakbet kung walang okra. Di po ba mga Lodi? At syempre, imekos-mekos natin yan mga insan. Ayan, sa amoy pa lang mga Lods, talaga naman mapapawaw ka na talaga naman. Gugutumin ka na mga Lodi. Sa amoy pa lang, sino ba naman hindi gugutumin pag pinakbet talaga ang ulam? Lahat paborito yata ang pakbet. Ayan mga Lods. At syempre mga Lod, nagprito na rin ako ng galunggong. Wow! Kahit pala rito sa Italia, meron galunggong. Ayan, nilagyan ko ng harina para sa ganon ay hindi mabaho pag pinipirito ang mga isda. Ayan mga Lodi.
Wow, heto na mga lodi. Luto na ang ating pinakbet. Ayan, mapapawa ka talaga. Sa amoy pa lang, talagang gugutumin ka na. At syempre mga lodi, dahil luto na ang ating mga isda, ay pwede na nating hanguin ang ating pinakbet. Ayan, sigurado ko mga lodi, itutumba ko na naman ang kaldero. Kami lang dalawa ni Mrs. mga lodi ang kakain ng pinakbet at piniritong isda. Dahil yung dalawang bata ay mga anak ko ay hindi nila kinakain ng pinakbet at isda.